Good morning, kabayan. Welcome back to my channel. So this is Jess again, your trusted real estate broker. And today, nasa Tanza, Cavite tayo para sabayan natin yung ating home buyer sa project natin ng Tanza Garden Enclave para mag-conduct na kanilang first inspection. So yun yung promise natin, ano, sa mga home buyers natin kahit saang mang project. Sasabayan natin sila hindi lang mula sa reservation, hindi lang sa reservation hanggang sa acceptance ng unit. As much as possible, pagdating sa mga inspection, makakasabay tayo kung walang conflict sa ating mga schedule. So tara, punta na tayo sa community ng Marigold para tingnan na natin yung unit. Andun na, naghihintay na yung ating staff na mag-assist sa atin sa inspection. So yung location, no, bungad lang naman siya. Yung makikita mo pagpasok mo sa entrance ng enclave, unahan lang ng konti, makikita mo na to. Ito yung unang phase na in-offer natin. Ito yung mga bromeliads, turnover na to. Bromeliads, ito yung mas malaking bahay. Katabi nito yung pula, yun naman yung ating Hyacinth. Yun yung mga single, detached, attached, quadruplex, saka duplex. At itong katabi naman ito, harap, ito yung mga townhouse natin. Yan yung hibiscus, yun yung hibiscus dati. So meron tayong bagong version yan, yung Magnolia na ngayon ay ongoing yung construction. Ayan yung ating mga Marigold na houses. Yung mga bungad, yun yung mga single attached. Single detached pala yan. Yun yung mga bungad ng entrance or ng community. Ayan, papasok. Ang pupuntahan natin yung ano, yung quadruplex. Ito na. Ganyan yung quadruplex. Ayan. 7, 1. Let's go. So ayan kabayan, no, habang nagkaroon sila ng orientation pertaining sa first inspection nila, lumabas muna tayo, tiningnan muna natin yung ating kapitbahay. So ang swerte ng ating mga homeowners dahil nakakuha sila ng malapit lang sa entrance at ang kapitbahay nila yung mga single attached.
So, ang checking po natin, as is lang po tayo.
So meron tayong dalawang inspection, ano, yung initial tsaka yung final. At ito ang ating initial inspection. Sa initial inspection, hindi pa nakakabit yung mga outlet, mga switches. At kung ano yung mapupunan natin during initial inspection, ilalagay natin yun sa punch list para yun yung gagawin nila or yun yung i-rectify nila para sa final inspection. Tayo naman as agent, sumasabay tayo sa ating mga home buyers pagdating sa inspection kung kaya sa schedule para titignan din natin yung kanilang unit. Minsan nagtitiktik tayo ng mga tiles para tingnan natin or malaman natin kung yung mga tiles ba Ampa o mga walang laman ng semento, mga bintana, mga pintuan, chinecheck natin kung nasasarado ba. Basta lahat na makikita natin na kailangan i-repair, kailangan ayusin, ilalagay natin sa punch list kasi yun yung gagawin nila para sa final inspection ay malinis na yung ating unit. Anyway, kabayan, itong bahay nila ay ang Marigold na quadruplex. So ito yung actual na turnover, no? Wala pa siyang mga kwarto kasi kayo pa yung magpapalagay ng mga kwarto. Ang kagandahan na nun ay open layout yon at kayo ang makakapag-decide kung ilang rooms, gaano kalaki yung rooms ang ilalagay natin sa ating bahay. Pero nakatiles na ang mga floorings niyan from ground floor to third floor. May toilet and bath na complete na yon, ready to use na din yon. Bali kwarto na lang talaga. So ayan kabayan ang ating mga Marigold houses dito sa Tanza Garden Enclave. Merong quadruplex, merong single detached, single attached. So napaswerte ng mga nakapag-avail ng mga houses dito sa Tanza Garden Enclave. Particularly itong Marigold natin kasi ang bilis na ubos. Ang ganda ng kulay, tamang space. Actually maluwag siya tapos available pa siya sa Pag-ibig Financing kaya magaan lang sa bulsa.
So ayun guys, ang ating unang inspection, no, sa project natin sa Tanza, yung Tanza Garden Enclave. Specifically yung house na Marigold, yung Marigold Quadruplex House. So maraming salamat sa ating home buyer, no, dahil sa kanilang early decision nakapag-avail sila ng house dahil sa ngayon yung ating Marigold as of August 2025 ay wala nang available. Actually, nung July pa lang wala na tayong mai offer ng mga Marigold houses. So maraming salamat sa inyong pag-decide ng early at ito na ngayon, nakapag-inspection na tayo sa inyong pinaghirapan na house and lot. At sa mga naghahanap din ng property na ganito din, 3-story house din, dito sa Tanza Garden Enclave meron pa tayong townhouse, meron tayo ngayon na available na corner or end unit. So 3-story din siya, meron din siyang provision for 3 to 4 to 5 bedrooms dahil malaking space siya. I mean, open layout siya, so makapag-decide ka kung gaano kalaki yung magiging kwarto na gusto mo. So ayun, kapag interested kayo, I have my contact dito sa screen and also sa description below para pag-usapan natin, para mag-guide ko kayo pagdating sa proseso kung paano tayo makapag-avail ng property dito sa Tanza Garden Enclave. This is Jess again. Have a great day, guys. Goodbye.